Pinaiimbestigahan na ng National Headquarters ng P N P ang sunod-sunod na mga bomb scare sa mga paaralan at kolehiyo. Kahapon, ang Rizal High School naman sa Pasig City ang nabulabog ng hinihinalang I E D. Balita hatid ni Ian Cruz.
Napilitang kansilahin ng Rizal High School sa Pasig City ang kanilang klase matapos matagpuan bandang alas nuwebe trenta y singko ng umaga ang isang hinihinalang bomba. Mabilis na inilikas sa mga mag-aaral. Isang lalaking estudyante ng grade nine ang nakakita sa hinihinalang improvised explosive device sa palikuran ng isang gusali ng eskwelahan. Agad itong ipinagbigay alam ng mga security ng eskwelahan sa pulisya at sa loob ng mahigit limang minuto, dumating sa eskwelahan ang bomb squad ng Pasig Police. Sa unang tingin, halos kumpleto raw sa bomb component ang natagpuan. Umupo nga raw ang K nine dog sa tabi nito, tanda na may naamoy itong pulbura. Kaya naman ang mga bomb technician, hinila daw ang kahina-hinalang bagay.
Uh, inanalyze po namin to at uh, nag-render kami ng render safe procedure ng bomb technician. Ah, awa naman ng Diyos, eh, negative naman.
Buti lang negative. Negative naman, sir.
Opo.
Nang bulat-latin ang hinihinalang pampasabog, buhangin lang pala ang laman. Pero bakit kaya umupo doon ang bomb sniffing dog?
Siguro nga yung gumawa niyan, pinahiran ng black powder o kaya ng labintador, yung powder ng labintador para upuan ng aso.
Pinahiran yung ano, para mangamoy.
Hindi na nagpaunlak ng panayam ang punong guro ng high school. Pero ang safety officer sinabing mas lalo silang maghihigpit sa seguridad sa kanilang paaralan kung saan nasa sampung libo ang mag-aaral.
Actually, meron na kaming bag search. So siguro, i-intensify pa lang uli yun. Yung dadagdagan pa yung higpit sa bag search.
Ang national headquarters ng P N P sa Camp Crame, pinaimbestigahan daw ang sunod-sunod na mga bomb scare sa mga paaralan at kolehiyo na karaniwang naglalayong mahinto ang klase. Lahat daw ng tawag ukol sa mga kahina-hinalang pampasabog, kailangang respondehan sa pinakamabilis na panahon. May babala naman sila sa mga naghahasik ng pananakot.
They'll be uh, charged uh, and uh, uh, may be penalized for uh, not more than five years imprisonment and and or forty thousand pesos as fine.
Ian Cruz, G M A News.